Uh, may sagot po siya sa statement ng Palasyo on her overseas trips. Hindi niya raw po alam kung hindi niyo lang naiintindihan or, and I quote, "bobo lang talaga yung administrasyon." She also confirmed that her trips are indeed personal, but that she never used any government money. And speaking of, ac- yun po. Nasa-
Mm-hmm. Okay po, ah, nakita po natin kung paano po sumagot ang Bise Presidente. Napaka-emosyonal. Sabi nga po natin, ah, may kasabihan po na when emotions are high, intelligence is low. Never speak out of anger. Dahil maliwanag po sa ulat na personal trip ang ginawa po niya. At hindi natin kino-question. Ang sabi po natin noong nakaraan ay uh, it's her choice kung diyan po siya abala sa kanyang private or uh, personal trips with her family. Pero hindi po niya kasi ibinunyag na gagawa siya di umano ng official functions. Magiging magkaiba po yon kung ang sinabi niya po, kahit po sa, sa inyo, sa media, na personal trip, pero meron po pala siyang gagawing official functions. Kasi magkakaroon po dito ng ethical and accountability concerns. Since siya po ay medyo emosyonal, kahapon yata po yun, eh nabanggit niya nga po na hindi lang ito personal trip. So, ang tanong natin, kung hindi ito personal trip, sana ay naging uh, tapat siya sa pagsasabi kung ano ba ang dahilan ng kanyang pagpunta sa Australia at hindi naman ito tututulan ng administrasyon. At um, ginamit niya ang uh, O V P Facebook. Ito ay uh, parte ng gobyerno, pero pang personal trip. So magkakaroon po talaga ng confusion, conflict of interest. At ngayon, na inamin niya, sinabi niya na siya ay nagtatrabaho bilang vice-presidente, lumabas siya ng bansa, kailangan na po siyang mag-ulat sa bayan. Ano ang ginawa niya sa Australia? Ano ang naging resulta ng kanyang official function sa pagganap sa kanyang official functions sa Australia? At kailangan din niya pong iulat sa taong bayan kung sino yung mga kasama niya at kung lahat ba ng kasama niya ay pinondohan lamang niya. Kasi po, naging official functions ang sabi niya. Talagang kailangan niya na pong magulat. Kung private or personal trip po yan, hindi naman po talaga kinakailangan niyang iulat kung anong ginawa niya. So dapat may result po na maganda sa bansa yung kanyang paglakbay o kanyang mga paglalakbay sa iba't ibang bansa. Kaya muli, bayan o sarili? Tanong yan ni General Luna.
Follow up na lang din po. She also said that she's the frontrunner for the twenty twenty-eight presidential race. So the admin pushed for her impeachment to eliminate the frontrunner and that it's the intent of the president to stay in power.
Um, siguro yan po ang nais niya maging naratibo, ipad-, ipakita sa taong bayan, pero nawawala po yung issue patungkol sa kanyang, ah, ah, accountability tungkol sa confidential funds at iba't iba pang mga complaints na napapaloob sa articles of impeachment. Siguro po nais din po natin malaman ang katotohanan at wag lamang po magtago sa naratibo na siya yung frontrunner para sa twenty twenty-eight, ah, presidential election. At, ah, sabi nga natin, kapag ikaw ay taong bayan, ikaw ay, ah, taong gobyerno at, ah, public servant ka, obligasyon mo na ipakita lahat at sagutin ang mga issue na kakapalooban mo o nasa kakasangkutan mo. So, e-, ina-expect po natin yan kay V P Sara dahil talagang mukhang diversionary tactic po ito.
Thank you po.
Thank you, Ivy. Follow-up question, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.
Y- Usec, uh, doon sa travel pa rin ni V P Sara, uh, uh, may, may you know kung, uh, kasi ang alam natin, whether official or personal travel, kinakailangan mayroong mag-issue ng travel order. Eh.
Mm-hmm.
Uh, sino ba ang nag-i-issue ng travel order? Sa,
Nag-, humingi po siya sa Office of the President at siya naman po ay napayagan. Pero yung kung sino man po yung mga delegado po niya, sa opisina niya po ito manggagaling. So, sabi nga niya po, official function ito. So, kailangan niya po mag-report sa taong bayan kung sino-sino yung kanya mga naging kasama at kung lahat po ba ito ay sinagot niya ang mga gastusin.
ito sa, doon sa part ng official uh, uh, trip niya, uh, obligado siya na magpasa ng liquidation, uh, Usec, ano?
Sinabi niya po kasi, <laughs> official functions, kasi kung hindi po siya official function at personal trip at pera niya po ang ginamit, hindi po ito magkakaroon ng issue. But since inamin niya na nagtatrabaho siya di umano sa Australia, so kailangan niya pong mag-report di lamang po sa, sa, sa gobyerno, sa taong bayan. Kasi sinabi niya po na nagtatrabaho siya. So ano ang nagres-, naging result nito para sa taong bayan? So yun po yung pinaka-importante doon. At, um, so yun po.
Thank you, Alvin. Uh, follow-up question, Eden Santos.
Uh, Usec, uh, clarif- i-clarify ko lang po, no? Kasi sabi niya, hindi ibig sabihin na personal na lakad yan ay holiday o pamamasyal yan. Kasi parang ang uh, bin- nabanggit niyo po kasi yung bakasyon. Kaya siguro medyo doon nagkaroon ng ah, ah, pagsagot ang V P regarding dun sa issue ng bakasyon. So it's personal, pero hindi ibig sabihin nag, ah, namamasyal or holiday po yon.
So ano po nyo, paano nyo po ikakategorya yon? Kung hindi po siya personal trip, hindi siya namamasyal, hindi pang sarili, ano po? Nagtatrabaho po ba siya? O bakasyon talaga? On leave ba siya? So dapat po si V P Sara mismo ang magliwanag niyan sa atin dahil magulo po ang kanyang mga salita.